Uy, ganito pala yung ano ng malunggay. Oo. Yan ang tubig, oh. Malunggay. Hindi tinatablan. Hindi tinatablan yung ano niya. Dahon. Ayun, nakapatong lang yung tubig sa dahon ng malunggay, oh. Kita nyo? Ganyan lang siya. Ito ba? Hmm. Nakapatong lang siya. Ba't ganito, hindi tinatablan yung dahon ng malunggay? Nakapatong lang yung ano, tubig sa dahon. Yung ano, malunggay, hindi tinatablan ng tubig, oh. Nakapatong lang yung ano, mga tubig sa dahon. Ayan, oh. Kakatuwa naman siya. Diba? Oh, see? Ang galing. Tubig ulan. Umulan kasi kanina. Sabi ko, tingnan ko yung mga malunggay. Hindi tinatabla ng ano, tubig. Laki yung malunggay na to. Puputulin na namin sa ibabaw kasi para hindi na siya tumaas. Ang dami namin malunggay ngayon. Masustansya tong anong to, dahon na to. Sa lahat ng ano. Galing, oh. Dami, oh. Malunggay leaves. Dami malunggay namin ngayon. Pinakamasustansyang ano, dahon. Gulay na malunggay. Yan. Malunggay leaves. Hindi na po kami bibili ngayon ng dahon ng malunggay. Marami na kaming tanim dito. Ate no, bumibili pa ako nun. Magkano ang isang ano nito? Ano, dami oh. Mababa lang siya.